9 na araw pa lang mula nang bumalik si Isko sa pwesto. Pero tanong ng ilan, may nagawa na ba siya? May resulta na ba agad o papogi lang ulit? Kung ikaw ang tatanungin, sapat na ba ang 9 na araw para bumango ulit ang Maynila? Kasi, mga kababayan, hindi lang po ito simpleng comeback. Ito yung tipong sa 9 na araw, nilampaso ang 3 taon ng kapabayaan. At bakit ganon? Bakit kailangang hintayin pa siyang bumalik para gumalaw ang lungsod? Kung kaya naman pala eh, bakit hindi ginawa? Kung gusto mong makita kung paano binanlawan ni Mayor Isko ang literal na kadugyutan ng Maynila, tapusin mo 'tong video.
This reaction video is for commentary and educational purposes only. All third-party content belongs to its rightful owners and is used under fair use. No copyright infringement intended.
Pag-upo pa lang ni Isko, wala nang paandar, walang press release, walang welcome banner, hindi umupo sa leather chair, hindi nag-Facebook Live para sa pasikat. Diretso sa Taft Avenue. Flushing operation agad. As in, unang araw, literal na binasa ang lansangan. Binanlawan ang putik at libag ng lungsod. Alam mo, yung mayor na hindi marunong magpahinga? Eto na yon. Yung iba, first week pa lang, puro meeting. Eto, trabaho agad, kalsada agad. 3 taon, ganun daw katagal hindi napaliguan ang Taft Avenue. Hindi biro yon. Main road yan. Daanan ng lahat. Estudyante, manggagawa, turista. Pero sa halip na amoy lungsod, amoy bangketa. Pero ngayong bumalik si Isko, parang may rain shower sa kalye. Banlaw kung banlaw. Hindi lang kalye ang nilinis, kundi sistema. Hindi lang tubig ang pinakawalan dito, kundi mensahe. Mensahe na tapos na ang pasensya, tapos na ang palusot, oras na para maglinis at walang puwang ang pabaya. Kasabay ng banlaw sa kalsada, binanlawan din ang ugali ng ilang motorista. Yung mga kamote drivers na parang audition ng Fast and Furious sa Sta. Cruz at Recto na sampulan. Yung mga tambutsong parang rocket launcher, kinumpiska. Wala nang ingay, wala nang pabibo. Akala nyo kasi cool pakinggan yung tambutso nyo. At sa Quiapo, sino mag-aakala na pwede pala 'to? Ang dati, parang palengke ang daan. Ngayon, parang Ayala. Malinis, disente, hindi mo kailangan ng ninja moves para makadaan.
Sa Divisoria, hindi lang linis. Disiplina ang tema. Naayos ang pwesto ng vendors. Hindi sila tinanggal. Pinwesto ng tama. May boundaries, may respeto. At railings, after 3 years, ngayon lang naisipang pinturahan. 3 taon, walang pintura ang railings. Akala mo kalawang contest, pero ngayon, ayos na, makinis, disente. Hindi lang Taft ang nilinis, pati Baseco, Recto at mga inner roads ng Tondo. Linis din, walang tulugan ang mga tauhan, parang militar ang disiplina. Vendors na dati nasa bangketa, ngayon may tamang puwesto, hindi sila kalaban. Pero kailangang sumunod sa sistema. Kung dati hindi mo natatapakan ang sidewalk, ngayon may daan ka na. Jones Bridge, dating kulay alikabok. Ngayon, may pintura, may halaman. May pakiramdam na hindi ka lang naglalakad. Nagre-relax ka. Ganito dapat. Hindi lang functional ang lungsod. Dapat maganda rin. Para pag dumaan ka, kahit pagod ka, may konting ginhawa. At ang pinaka-wild, ang mismong gusali ng gobyerno. Nilinisan, 3 taon daw walang matinong general cleaning. Ngayon, iskoba, sabon, banlaw, grabe ang kapal ng libag. Pero grabe rin ang effort. Ito yata ang opisina na nililinis lang pag may bagong mayor. Pero sige, at least nalinis. At least hindi na madulas sa libag. Mga kababayan, nakita nyo naman, hindi lang 'to flushing, hindi lang 'to linis. Ito ay mensahe. Pwede palang ayusin ang Maynila kung gugustuhin. Pwede palang magbago kung may tunay na leader. Pero tanong, pag wala na ulit si Isko, babalik ba ulit tayo sa dati? Or this time, tayo na rin ang kikilos? Dahil ang linis ng lungsod, trabaho nating lahat, hindi lang ng isang mayor. Kung gusto mo ng tuloy-tuloy na ganitong klase ng serbisyo, like mo ang video, mag-comment kung anong area ang dapat linisin next, at i-share ito. Tandaan, ang disiplina ay hindi seasonal. Dapat yan, araw-araw. At ako, ang Kuya Jay nyo na nagsasabi, dapat alam mo 'to!